I don't like this.
It's for the birthday. It's for the birthday.
Paolo Contis, lubusan ang kasiyahan dahil finally sa tagal ng panahon at malalaki na ang kanyang mga anak ay nakita niya ang mga ito at nakasama. Ito ay dahil sa permission ng kanyang dating asawa na si Lian Paz at sa asawa nito ngayon na si Mr. John Cabahug. Tunay ngang ang bubuti ng mga puso ng mga ito dahil inalaw nila si Paolo na muli makabanding ang mga anak nito. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Ngayon nga ang malalaki na ang mga anak ni Paolo Contis, gusto nga niyang makabawi sa mga ito sa tagal na wala siya sa piling nila. Mabuti na lamang at pinayagan nito ni Mr. John Cabahug at ng asawang si Lian Paz. Kaya ngayon ay masaya na si Paolo dahil makakabanding at syempre masusulit niya ang pagkakataong ito na ibinigay sa kanya ni Lian Paz. Agad ngang ibinahagi ni Paolo Contis ang pagkakataong ito sa kanyang social media account. Sabi nga dito ni Paolo, "Happy birthday, John Cabahug. I want to take this opportunity to thank you for allowing Lian and my kids nung araw na ito. Oo, hinintay ko talaga ang birthday mo to publicly express my gratitude to you. To Lian Paz, you have always been kind and forgiving. This is why hindi kayo pinabayaan ni Lord. I appreciate all your efforts in talking to John about that day. Thank you for being strong and for how you nurtured the kids to have beautiful hearts."
Pakit yan? Nagpakit yan? Nagpakit yan? Wow! Wow! Cute eyes ba? Cute eyes? Cute eyes.
Yung eyes yung sigo.
Wow! Blink eyes man! Wow! Cute yan! Wow! Cute eye! Wow! Cute yan! Oo, oo. Sleepy yan eh. Hindi naman yung cute eh.
To John, I cannot thank you enough for this chance. I promise to have a constant communication sa inyong lahat. I will not waste this chance. Thank you for taking care of the kids. Please know that I am always here para sa inyong lahat. To more precious days like this. Happy birthday, John. Thank you for the friendship.
Ibang-iba talaga ang kabaitan ni John Cabahug, kaya naman no wonder kaya sila nagtatagal nitong si Lian Paz. At ganun din ang mga anak ni Lian Paz kay Paolo Contis, sobrang lapit din kay John. At itinuring nga ni John Cabahug na tunay na mga anak ang anak ni Paolo Contis. Sinagot naman ni John Cabahug ang mga madamdaming mensahe ni Paolo Contis. Sabi dito, "Pao, I appreciate your thoughtful birthday greeting. Thank you. I know you're a good man and I will also treasure our friendship. Andito lang kami. God bless, Paul." Umani naman ang samot-saring komento ang post nitong si Paolo Contis at sa reply din ni John Cabahug. Mula kay Jenny Con, "Napakabuti mong tao, John Cabahug. May you be blessed more. Happy birthday." At mula naman kay Lian Katrina Paz, Romans 8 verse 28, John Cabahug. Mula naman sa iba pang tagahanga, "John, thank you Lord na hindi mo pinabayaan sila Lian Paz at mga kids at nagpadala pa ng guardian angel noong inabandona sila ng mga tao ni Satanas." Mula kay Paolo Contis, "Thank you John, enjoy your day again. Thank you for everything." Mula naman kay Braganza, "Ako din naiiyak sa kanilang tatlo. Truly, that time heal all wounds. Panalo dito ang mga anak nila. All three parents are beautiful souls. God bless them all." At nagkaroon naman ng simpleng birthday celebration si John Cabahug kasama ang asawa na si Lian Paz. May mensahe nga si Lian sa kanyang asawa na si John. "Happy 38th birthday, my love. Today I celebrate you, not just your life, but the man who perseveres through his walk with God. You're a practice of quiet obedience, integrity in the little things every day will surely reveal the beauty of a man who put God first. May this new chapter bring even more wisdom, peace, and joy as you continue to grow in Him. I pray that whatever life brings, you will be anchored in faith, love with purpose, and trust God through every season. I love you, Leon Hearth. I always be here for you."
Hi guys. That's birthday behind the scenes. We're going to the scene. <laughs>
Oh, Mom, we all brought our electric fan.
Birthday to you. Oh, may happy birthday din sila.
Go, go. Wish. Akong wish kay kuan kanang malipayon lang ta tanan.
Sobrang laki na rin talaga ng mga anak ni Paolo Contis at may mga sarili na rin desisyon ang mga ito. Kaya naman hindi na rin nahirapan si Paolo Contis na makipag-communicate sa kanila. Dahil mismo ang mga anak nila ay gusto rin siya na makita at makasama makabanding ang kanilang tatay na si Paolo. Marami ang na-touch nang makita na magkakasama ang mga anak ni Paolo, si Paolo, si Lian Paz, si John Cabahug. Sabi nga dito ni Miss Betty Whoop, nakakaiyak kasi galit kami sa'yo sa mga ginawa mo sa mga anak mo at sa mga nanay nila. Pero now, gumawa ka ng paraan para mag-reconcile. Nakakaiyak lang, sana soon kay Summer din. Mayroon pa kasing isang anak, itong si Paolo Contis na ngayon ay naninirahan na sa USA kasama ang mother nito. Sana soon ay mapuntahan na rin ni Paolo Contis ang isa pa niyang anak nang sa gayon ay magkita-kita silang lahat. Mula kay Motski, nice one Pao, so very proud of you. Apakabait mong tao at hindi alam ng karamihan yan. Love you always and miss you big time. See you soon. I'm the happiest person in the world seeing this. Love you. Hi to my inaanak, Sonia. Mula naman sa isa pang tagahanga, yung blue na long sleeve. Pau na pau ang face. Tapos isa sa nanay, lakas maka very good.